Maligayang pagdating sa mundo ng pag-aani ng honey mula sa mga puno. Isang tradisyon na pinagsasama ang kalikasan, sipag, at ang matamis na gantimpala ng purong honey. Ang pag-aani ng honey sa mga puno ay hindi basta-basta. Ito ay nangangailangan ng kaalaman, kasanayan, at respeto sa kalikasan at sa mga bubuyog. Sa maraming kultura, ang pag-aani ng honey sa mga puno ay isang sinaunang tradisyon. Karaniwan itong ginagawa sa mga lugar kung saan sagana ang mga puno at bulaklak, tulad ng mga Nepal, India, ilang bahagi ng Africa. Bago umakyat sa puno, kailangan nating ihanda ang ating mga kagamitan. Narito ang ilan sa mga kailangan: damit na pangbubuyog, bisot, guwantes, at proteksyon sa mukha para maiwasan ang kagat. Sa pang-akyat, tali, harness, at iba pang kagamitan para sa ligtas na pag-akyat sa puno. Pangusok, smoker, para pakalmayin ang mga bubuyog. Panghipit, hive tool, para buksan ang mga honeycombs. Sisidlan, balde o lalagyan para sa honey pangsala, para tanggalin ang mga debris at impurities sa honey. Ang purong honey mula sa mga puno ay may kakaibang lasa at benepisyo.
Ang pag-aani ng honey sa mga puno ay isang tradisyon na dapat nating ipagpatuloy at pangalagaan. Sa mga pamamagitan ng tamang kaalaman at respeto sa kalikasan, makakatikim tayo ng matamis na biyaya ng honey habang pinoprotektahan ang mga bubuyog at ang ating kapaligiran.